Good morning mga boss. Ay, ito mga boss, alas nuwebe trenta na. Ngayon pala ako mga boss, kakape. Ano?
Oh no!
Kape. Ah. Dahil busy ako mga boss sa kabalat ng pinya. Ayan. Ah, nagpa-deliver ako ngayon mga boss. Papakita ko sa inyo. Ang pinya ko napakatamis. Ah, tapos ko lang mag-slice ng pa pakwan na yan. Saka pinya. Ayan mga boss. May bagong deliver tayo mga boss ng pinya. Ayan. Kaya da dami-dami na naman mga boss. Oh. Ayan, let's go mga boss. Ayan, yummy yummy na naman. Hmm. Ayan mga boss, let's go. Oh, paninda natin mga boss. Ayan, nakalipat na ako rin sa kabilang pwesto ko. At yan oh, katabi ko karinderya mga boss. Yan. Daming nabili dyan mga boss. Ayan, let's go mga boss. Mag Magkano ka naman dyan, madam? Kaysa rito?
Eh, kasi dalawa lang kami kakain.
Hindi, tawagin nga ako para tatlo tayo.
Dalawa lang. Tamis naman to ba?
Pasintabi sa pagmamahal ng Mister Ma'am. Ano ba yung plastic ko?
Ano pag wala?
Plastic clear? Pasintabi sa pagmamahal.
Ano sili?
Atin. Ayan, dito na tayo sa palengke mga boss. Ayan, dahil pa natitira mga boss.
Oh no!
Isang pakwan pa, isang slice. Ayan. Ayan. Ay, ito pa mga boss, oh. Ayan. Ayan. Ah, dito sa palengke mga boss.
Mga
Kakalis na ng barangay mga boss. Kaya, dito na ako, nag-display na ako. Ah, let's go mga boss.